Kuya Ador, ito po ang unit nyo na tetestingin po natin. Medyo matagal-tagal din po kayo nagantay. Humingi na po ako sa inyo ng diskargo at medyo nagkasabay-sabay lang po. Ito po, medyo ang kulang lang po na to, sight, front sight, at rail sight, at saka reeling sight. Okay na po siya. Ngayon po, susubukan po natin. Katatapos-tapos ko lang po ngayon. Ayan po. Nakano to? Monster tank. Monster tank to. Meron na rin po siyang air gauge. Ayun, may karga pa siya ng 900 sa CO2. Pwede itong i-hand pump na capacity na to 1.5. Ito po. Subukan po natin testingin kung okay po itong unit nyo. Lagyan po natin ng bala. Hindi pa ito naka-chamber. Ala pa itong chamber. At hindi ko pa tine-chamber, baka ang kabit ko natin baligtad yung barrel. Eh, pangkalabaw lang to, sa kalabaw lang to tatama, mga kamaster. Lalagyan po natin. Ayan po. Susubukan po natin to sa first cock. Ayan, first cock po yan, oh. Dahil lang po ah. Ayan po ah. Matigas eh. Masikip, virgin na virgin. Bagong baga, basal na basal kasi eh. Ayan. Yan. First cock po. Ito po first cock ah. Ayan, medyo mahina. Medyo mahina po siya sa first cock. Pang ibon-ibon lang. Ay, nahulog pa. Medyo mahirap magbalat kasi hindi pa naka-chamber. Sakit sa kamay, mga katim. Ito po, second cock po. Yan po ang putok ng second cock. Medyo madiin talaga siya. Naka-powerize to mga katim. Powerize na itong gawa ko na to. Monster tank to, powerize, 3 cock. Susubukan na ho natin tong 3 cock. 1, 2, 3. Ito po ah. Titingnan ko, 3 cock po yan. Kuya Ador, tingnan nyo po. 3 cock.
Medyo may kalakasan po talaga. Ito po ang unit nyo. Tapos na po. Hindi pa pala tapos. Reeling sight, front sight, at trail sight. Okay po, maraming salamat po mga kamaster.